Filipos apat, anim hanggang pito. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, ipaalam ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong pangangailangan sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang abutin ng pag-iisip ng tao, ang mag-iingat sa inyong puso at isipan kay Kristo Jesus. I will explain. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Hindi tayo dapat mag-alala dahil hawak ng Diyos ang lahat ng bagay. Sa halip, ipaalam ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong pangangailangan sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. Ibigay natin sa Diyos ang ating mga problema at pasalamatan siya sa kanyang kabutihan. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang abutin ng pag-iisip ng tao. Kapag nagtitiwala tayo kay Lord, bibigyan niya tayo ng kapayapaang hindi maipaliwanag ng tao. Ang mag-iingat sa inyong puso at isipan kay Kristo Jesus, ang tunay na kapayapaan ay nagmumula kay Jesus at mag-iingat sa ating puso at isip. Application in our life. Sa halip na mag-alala, ipagdasal mo ang lahat ng bagay. Maging mapagpasalamat kahit sa gitna ng pagsubok, magtiwala sa kapayapaang nagmumula sa Diyos, hindi sa sitwasyon o emosyon mo. Remember, don't worry, pray, trust, and receive God's peace. That's today's full reading. Keep Joshua one eight in mind. Meditate on God's Word daily. Stay blessed. Like, comment, and subscribe for more videos.